Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naglunsad ng iba't ibang aktibidad ang OVP Southern Mindanao Satellite Office noong Marso bilang pakikiisa sa selebrasyon ng National Women's Month. Ang mga ito, balikan natin sa ulat ni Jera Gomez.
What month do we celebrate Women's Day? Itaas lang ang kamot ang gusto mo answer.
Iba't ibang pakulo ang inilunsad ng OVP Southern Mindanao Satellite Office kaugnay sa pagdiriwang ng National Women's Month nito lamang Marso. Isa na rito ang pagsasagawa ng trivia games sa loob ng OVP Libreng Sakay Bus. Aktibo naman na sinagot ng mga pasahero ang mga katanungan tungkol sa kababaihan.
Okay, kinsa man ang ato ang sa na competition ang giapilan sa kato nga mga Miss Universe, no? So tama.
Nakatanggap din ng bulaklak ang mga babaeng pasahero. Sunod-sunod din na financial literacy training ang inilunsad ng tanggapan na dinaluhan ng nasa 63 na mga individual mula sa iba't ibang barangay sa Davao City. Katuwang ng OVP sa aktibidad ang Department of Trade and Industry Davao City Field Office, kung saan mas pinalawak pa ang kanilang kaalaman ukol sa mga diskarte upang makapag-ipon ng pera.
50% or katunga sa imuhang income is padulong sa atong needs, sa grocery, housing, utilities, health insurance, and car payment. So mag-allocate ta sa ato ang mga expenses or sa atong wants na ang 30% sa atong sweldo is padulong sa shopping, dining out, or hobbies, or 20% lang ang inyong wants.
Para sa kalahok na si Jory Bell, marami siyang natututunan na maaaring magamit sa pagpapalago pa sa kanyang negosyo. Ang paggawa ng tableya na sinimulan niya noong taong 2020.
Capital, pag-abot sa ma-dispose na pagkuha sa unsa kita kanang para maka-savings nga na gud, ma'am. Diri ra pud ko makakuan pa, tapos i-share ra pud ni nako sa akong parents.
Ang pagiging wais sa pagnenegosyo naman ang natutunan ng solo parent na si Mary Joy.
Kung mosulod ka sa usa ka negosyo jud, kabalo naman tang anang tanan no na dapat wise jud ta, hunahunaon jud atong taman kung asa jud padulngan atong kwarta, kay dili jud tinuod jud, dili jud ingon ana kasayon nga magtigom og kwarta. So dapat hunahunaon jud nimo kung asa padulong ang imong kwarta o kanang dapat mag-savings jud.
Pagkatapos ng pagsasanay, isinailalim din sa Magnegosyo Ta ‘Day Orientation ang mga partisipante sa nasabing aktibidad. Layunin ng MTD na matugunan ang kawalan ng trabaho at makapaghatid ng livelihood assistance sa nangangailangan ng mga Pilipino. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
OVP SMSO nagsagawa ng Coastal Cleanup Drive sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte. Ang detalye abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.